I-share ko lang po sa inyo mga boss ang ginawa natin na poso. Ayan, tapos na tayo mga boss mag-drilling. Bali, kakabit na natin doon sa taas para magamit pang dilig ng halaman. Ayan mga boss. Ito ang ikakabit natin na pitchil. Hindi pa gaano malinaw dahil kukunik lang natin ng pitchil. Bali ilang araw pa yan bago maglilinaw ang tubig. Ayan. Ito naman mga boss, nag-thread na tayo, tapos na tayo mag-thread. Hindi muna natin lalagyan ng check valve dahil maayos pa naman ang ating pitchil. Hindi pa naman na mamatay. Ito nga pala ang nabili natin sa online na pang thread. Medyo magalaw ngayon mga boss ang ating video dahil wala tayong tagahawak ng camera. Ayan. Dito naman ay hindi gaano magandang pagkakaputol natin ng tubo. Ayan. Ito, tatanggalin lang natin to ng lagaring bakal para maayos. Ayan. Ganyan lang mga boss. Yung sobra kasi tabing yung pagkakaputol. Ito mga boss. Okay na. Ayan. Ito naman mga boss na isang tubo ay gagamitin naman natin doon sa taas. Kukunik na natin doon para mayroon na tayong pangdilig ng halaman. Ayan. Ayan mga boss, na-connect ko na. Hindi muna tayo naglagay ng check valve. Ayan. Medyo maraming halaman dito kaya kailangan natin ng pandilig. Ito, hindi muna natin ito ikinabit dahil hindi pa naman namamatay ang ating pitchil. Ayan. Sa palagay ko mga ilang araw pa bago maglinaw ang tubig. Mga dalawang araw siguro.
Kaya nga pala nito mga boss, dalawang butas, yung isa papunta yan doon sa kusina at yung isa naman ay papunta sa taas pandilig ng halaman. Magkaiba ang haba ng tubo na yan, yung isa, yung pandilig ng halaman ay 6 meters ang pailalim yan. Yung isa naman, yung papunta sa kusina ay 9 meters yon mga boss, pailalim. Ayan. Wala po mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating video.